Chito and Neri, thank you for being here.
Hello po.
You have a beautiful growing family.
Thank you po.
Thank you po.
Katunayan, noong December twenty twenty-one, nag-post kayo sa social media nyo ng pamilya ninyo. And ang daming nagtanong, who's that girl? Parang kanta.
Mm.
Who's that girl? The addition to your family.
Si Ate Pia po.
Si Ate
Chito, si Ate
Ate Pia, uh,
Pia.
Pia.
we, si Ate P, ah, si Piatot.
Or Ate P, tawag namin.
Uh, she's, we consider as a gift po from God, from heaven talaga yan.
Gift from...
Kasi parang lagi na sinasabi, we're always discussing na some children are born of you, di ba? Kumbaga, galing sa'yo. And sometimes, God chooses the parents for them. And that's, I think that's the role that we're playing. So, yan, we just consider it as a gift talaga. And she'll be legally ours soon.
Is it important for you na Miranda ang apelyido niya?
Sa akin important. Sa akin important because, um, para lang to avoid confusion, but uh, kasi when I told her uh, we want you to be legally ours, parang siya, finally, I could call you daddy. Parang yun na, yun na yung, yun na yung importante sa akin. Uh, everything else is just formalities, pero yun talaga yung goal ko. I just, I just want her to be ours. She's such a good ate kay Miggy, talaga.
Mm-mm. Sobrang, pati kay, kay Cash.
Kay Cash, um, she's just a bless, such, such a blessing talaga kasi makikita mo na alagang-alaga niya si Miggy.
Oo.
And Miggy also mahal na mahal din siya. And
Kanina lang, nag-walk lang sila sa, ano, sa subdivision, tapos holding hands sila. Sobrang nakaka-melt <laughs> naman yung heart.
yeah.
So,
But when did you both know that Pia belonged to both of you?
Um, basta dumating yung point na we decided na let's get her to be a part of our family na.
since day one naman, she's, ano, she's our daughter.
Now, I want it to be formal, formally na legally ours na.
Oo.
And, and we talked about it and uh, soon.
Ilang square meters ba ang property na to, ang Miranda's Rest House?
one thousand three hundred fifty-one square meters lang.
Na, memoryado mo, kala mo, one five ko.
<laughs>
Ay,
Pero malaki siya ha, malaki po siya at ang ganda, ang lamig dito.
Diretso.
What year did you buy this?
twenty sixteen ba? Hindi kasi, oh tama, twenty sixteen nga.
May ano pa tayo? Ah, oo, twenty sixteen
Oo, twenty sixteen.
Mm, twenty sixteen.
kasi yung ano si Miggy.
Oo. Okay, let's see it because napakaganda nito. Ah. What a business.
Thank you po.
Okay, oh, can you talk about this?
Siya lang din <laughs> nag-ano niya.
We have four rooms. Ako lang nag-design yan eh.
Ilan ba to? How many rooms ba to?
We have four rooms po.
Ilang rooms in...
Dito, may bedroom to sala. Ito naman, Two beds and bunk bed sa baba. So parang barkada room and parang masters. We call it parang groom's room, tapos barkada ng groom.
Oo.
And the other side naman is ganun din,
Ganun din.
Yeah.
barkada room.
Pero how many people ang kasya sa buong resort na ito?
Mirror lang.
Mga twenty,
twenty, di ba? Para hindi
twenty.
comfortably.
siksikan.
So pwede to i-rent
Yeah.
The whole place, opo.
the whole place ng twenty people.
Yeah.
Okay dito. They can bring their food.
Yep.
Ganun ba yon?
Yeah. May kitchen dyan
Yes, opo.
Oo.
and yeah, may basketball. Kasi talaga primarily, rest house naman talaga siya. Pero siya lang, naisip niya kung paano pagkakakitaan. So, inarrange ko na in a way para
<laughs> Lahat
Oo.
maging functional siya for friends and family.
Yes. I
Mm.
Parang gano'n.
like, so ito, the pool.
Mini,
Dati ayaw niya ng pool, sabi niya, ang lamig-lamig, sino maliligo? Pero yan yung best seller talaga.
Oo nga, kasi ang lamig sa... Eh,
sabi ko, gawa na na siya ng kitchen niya para magluto-luto.
Dapat kitchen ko yan na mahaba eh, ganun.
She insisted on a pool. Buti na lang kasi the kids enjoy it.
Pool.
And one of,
Oo.
oo.
sobrang, kahit pala malamig, naliligo yung mga kids.
Lalo na nung pandemic, grabe.
Oo.
Okay.
At saka it affects yung mga nagre-rent.
<laughs>
Gusto
Oo,
Yeah.
nila may pool.
gustong-gusto talaga
Yep.
Oo, but this is so cute, guys.
nila yan.
Look at this.
Mm. That's
Ah, tree
Oo,
for Miggy.
house.
naglagay ka talaga ng tree house.
Ayun din, sabi ko ako.
Dream niya din yan.
Ako na, actually lahat. Ako nag-ano.
You guys didn't have an interior designer.
For the rooms na eventually, we needed na.
Oo.
Eventually. Pero,
But you got an architect.
hindi, <laughs> siya lang din.
No, ako lang. Ako lang nag-isip.
Ikaw, siya ang architect.
Sabi ko, Daddy, ganito.
Maabilidad silang mag-asawa.
Nag-drawing lang ako, hindi naman, tsaka mga measurement.
Oh, parang kasi hindi pa namin alam.
Two meters, ganyan.
Oo.
Tapos wala pa talagang in- interior designer. Tapos sabi ko, parang ayoko yung ako-ako lang. Dapat kailangan, ano na, gawin na natin tama. Parang
And sobrang
Oo.
ganon.
galing naman ng pagkagawa.
Yeah. Why did you put uh, parang a, a tree house?
Kasi wala akong treehouse ng bata ako. <laughs> Na-deprive ako.
Frustration mo ba yun?
Sasabihin ko pa din, para kay Miggy, yung pala para sa
<laughs> Hindi,
<laughs> Para sa
kanya.
hindi, hindi.
kanya.
Para at least ma-enjoy ng mga bata talaga.
Yeah.
Ito, I like this.
Yan ang favorite spot ko.
Ah, dyan talaga sila Chito. Parokya, pag pumupunta dito sila kumakanta, gagawa ng song.
Yeah. May fireplace dito. Ito, hit ito.
Sobra.
Yeah.
Talaga people gather. Pagka nagpaplano kami ng mga friends ko dito, this, ito yung pinupunta namin, bonfire tayo. Then we hang out here, may kanya-kanya silang rooms.
Oo.
Tapos parang focal point talaga siya dito, talaga kami tumatambay.
Yeah. Yung rest house ninyo, is it on Airbnb? Nasa booking dot com?
No.
How
No,
No. Per,
do they book?
may nag-i-inquire talaga.
pinupost lang na sa SOCMED namin, pero wala siya, hindi siya kasama sa Airbnb or kahit anong
Oo. Parang okay naman siya ng ganon.
But it's so busy. So for example, I'm curious, sa isang buwan, how ilang bisita, ilang rounds ng bisita?
Halos puno, puno talaga.
puno pala.
Pag sinabi mong puno, every weekend lang ba yun? Or
Every day.
Every day. Pag gusto namin gamitin, papaschedule doon kami kung kailan because it's always full.
Papaschedule kami.
let's look at one of the rooms,
<laughs>
Okay.
ha?
Sige.
Curious ako sa rooms. Okay.
Ito yung barkada room.
Good siya for mga six, ganyan. So, yan. May bunk bed sa baba.
So, bunk bed siya.
Oh. So,
Ang ganda nito. I like this. Ang ganda ng style ng bunk bed nila.
Sige.
It's, it's so modern.
Thank you, Nina.
yan yung ginawa, ginawa ng uh, interior designer na yan.
<laughs> Nina Santa, Ma- Santa Maria.
Inisip niya talaga, may, may charger ka na doon, you have your own light,
Oo. Oh, patingin, look, oh, may charger doon.
may U S B
Ito, meron sa, il- sa ilalim.
May charger, may ilaw.
charger, may... Hmm.
Ayan.
At ang ganda, ang kapal ng kutsyon nyo, ah.
Mm-mm.
And I like itong style na to, type ko to.
O a mix of steel and wood.
Pwede nga sila magsabit-sabit ng kung ano eh.
Mm.
And then, meron pang you have your own little living room.
Mm-mm.
And then, eto yung closet space.
Yeah.
Yes.
So, it's so well thought of.
Open.
You have your own fridge.
Mm-mm.
And can we go up? O, mauna kayo.
Of course, of course.
Let them go up.
Ayan.
Ayun.
Kaya siya barkada room. So, yan yung, nung two years old si Miggy, yan yung mga pinagpaint niya.
Ito lahat, ito yung pinapalitan mo nga, no? Ito, this is
Kanina, yeah.
Oo.
beautiful painting ng anak nila ni Tito.
<laughs> Yung two, two si Miggy, yan yung mga bakas ng paa niya.
Oo. But even the decor, ang ganda. So it's contrast.
Mm-mm.
And it's your friend who also did this.
Yeah.
Oo.
Your rest house is so stylish.
Mm, thank you.
It's so nice.
Thank you.
Mm.
So you will be adding rooms.
And
Actually, dun po sa likod, kaya nabili ko yung six thousand square meters sa likod, gagawin na namin siya, extend na namin.
sa likod.
Oo. Yung ibang mag-asawa, dapat, yung binili namin.
Yeah.
Sa inyo, ako, binili ko, okay lang yon.
Oh,
Yeah.
You don't
okay lang.
Oh.
feel, ano?
No, kasi she could do whatever she wants with her money.
Oo.
Parang ganun.
Wala, hindi naman.
Basta, basta may safety net siya kasi ako, ako, don't worry kasi ako mag ako bahala sa family natin.
Oo.
I will provide.
Yun nga eh, yung iba parang, dapat mag-asawa kayo, dapat atin, amin.
So,
Sabi ko, ha?
no.
Eh, yun naman talaga, parang paano namin na-explain?
Oh, then, kumbaga, her, her success
Oo.
Oo, okay din, pareho din.
is part din ako niyan, pero I, I let her gam, uh, I let her,
Pero, it's my money, parang ganon. Siya, marami din siya mga businesses na hindi ako kasali. Mang Jose, Inasal, hindi ako kasali doon.
mm.
Uh,
May mga businesses din siya na hindi ako kasali.
oo.
Oo.
Tapos, pag nakita ko na medyo okay, I'll buy in sa business niya. Minsan, mas mahal na ng konti yung shares, pero
<laughs>
Sumikat ka bilang WAIS NERI.
Mm-mm.
Yan ang tawag sa'yo. What was it like growing up?
Ah, galing ako talaga sa Subic. Pero pag sinabi nilang Subic, kala nilang mayaman, di ba? So, Subic talaga, proper. Pinanganak ako sa liblib, di ba? <laughs> Ano ba yung silong? Silong ng, yung linoleum lang yung, yung floor namin. So, ganun.
sa ilalim ng bahay yun, di ba?
Sa ilalim ng bahay ng lola.
Ano ba tawag dun?
Oo, silong, di ba? Silong sa probinsya.
Okay.
Tapos, ah, yun, parang growing up naman, hindi ko naramdaman din kahit papaano na mahirap na mahirap kami. Kasi sa probinsya, hindi naman kami namamalimos or ano. Pero, naranasan ko yung lahat kami magkakapatid hindi papasok kasi wala kami pamasahe, mga ganon.
Oo.
Tapos, naranasan ko din yung maglako ng, um, ano tayo, mga ulam.
Ulam.
Pero college na ako noon kasi kailangan kong magdagdag ng uh, pamasahe. Kasi college ka, ang dami. Nilalakad ko na kasi sa Baguio na ako nung college eh. Pero naranasan ko din mag, mag ano, um, tinda ng barbecue. Pagkatapos ng school, palit lang ako. Tapos sa labas ng gate namin, magba-barbecue na ako. Nag-alaga ako ng baboy at kumukuha ako ng kanin baboy sa mga kapitbahay.
Bilib ako doon.
Ganon. Doon ako natuto maging madiskarte.
Diskarte meaning na, ah, hindi rin naman ako mas, oo.
Tsaka hindi maselan tingin ko. Hindi, hindi talaga siya.
Good point.
Saka yung ano, diskarte din na, kasi syempre kailangan ko utangin yung ulamin <laughs> namin, mga ganon. So pupunta ako sa kabilang barangay, sa kabilang kanto, para minememorize ko anong sasabihin ko. Kasi ang haba na ng listahan namin eh. So parang, yun, dun din ako kung paanong, uh, ano ba tawag ng i-P R, yung uutangan namin, parang ganon.
Ah. When asked also, what I found na up, uh, up to now naman, uh, na nagustuhan ko sa kanya is she's always trying to improve herself. Yun palagi.
Yeah.
Yun palagi ang napansin ko sa kanya talaga. Mas lalo na nung nalaman ko yung humble beginnings niya up and kung paano niya tinuruan yung sarili niya when it comes to uh, social grace, fine, kunyari sa fine dining, inaral niya by the book kung paano yung mga ganyan. So, nakikita ko na this is, I, I, I just found that amazing nang hilig niya magbasa ng libro because to improve everything that need, that she thinks she can improve on.
Ito, sa amin sa probinsya, wala namang serving spoon, <laughs> walang ganyan.
Mm.
Kunwari, may sinigang ka, kung ano yung kutsara mo, yung gaganon. Minsan baka hindi mo nga kukunin, kukunin mo yung bowl, tapos igaganon mo yung sabaw.
Mm.
Lahat tayo, I mean kami ganon, walang serving spoon na ilalagay mo tama.
Yeah.
Pinagtawanan ako, sabi ko, ano nakakatawa? Eh tapos yung plato ko, talagang tumutulo-tulo. Kasi gusto ko nang, sa probinsya <laughs> namin, talagang the more sabaw, yun yung mas masaya, mas masarap, parang ganon.
Yeah.
So, pinagtawanan ako, sabi ko, ba't kayo nila ako pinagtawanan? Parang ganon. Tapos, parang you have to use the serving spoon, ganyan, ganyan. Ah, okay.
So anong ginawa mo?
Nung pinagtawanan ako, pero nag-aral ako.
So it's so refreshing to find someone na talagang iba yung obsession niya with with improving herself when by by Oo, she
It's not her looks.
Actually,
Kumbaga maganda ka na pero hindi ka obsessed.
hindi niya alam and she doesn't, it's always a problem with us because she doesn't know how pretty she is lagi. Talagang feeling niya,
um, kasi parang ako, like, pag pinunta mo ako sa, ano, sa pag-aartista, alam ko ako yung isa sa mga hindi kagandahan. So, anong dapat mong gawin? So, kailangan improve your, yourself. Parang kailangan marunong ka sa ibang bagay.
that's what I love about you also kasi hindi mo, you don't know, you never, never niya talaga consider sarili niya na pretty.
Parang ganon.
So she's always trying to find ways to improve herself around.
Parang total package ka. <laughs> Parang, diba?
Oo, parang ganun.
Tignan natin ito. Ang ganda ng terrace.
Okay.
So one of the highlights of Alfonso Cavite is ang simoy ng hangin.
Ay, wait lang. Oo, sobra.
Ayun.
Ayan ang ano mo.
Ang ganda nito, oh. My gosh, ang sarap nito sa umaga. At yung kapitbahay niyo, sino yon?
Mm.
Ano to? Ano lang, farm?
No, uh, uh, gusto niya bilhin pero ayaw ibenta.
Farm yan. Nililigawan ko nga eh. <laughs> Ayaw pa eh.
Nililigawan mo ito. Oo, oo.
Opo, kasi gusto ko talaga siyang ano,
And maraming mga fruit-bearing trees. Tapos mabait naman siya, namimigay siya minsan ng mga, ano ba magbinigay sa atin dito? Plant,
buko. <laughs> Maraming
Oo.
plant.
buko, saka ano, fruits.
Pero meron ka dito maliit na farm.
six thousand square meters po dito.
Hindi.
Ah, hindi. Six, almost seven.
Yung taniman sa likod.
Oh, sa likod po, nasa likod.
Kailangan lang talaga mag-invest ka sa mga tao na mapagkakatiwalaan mo and mag-pray talaga, pray talaga na ano, tapos kakausapin mo, oh, basta kung may kailangan kayo, sabihan niyo, huwag
Mm.
Oo.
kayong
Ah. So
Mm.
masisilaw, ganyan.
siguro ang negosyo ni Neri ngayon, siguro mahigit po sa sampu.
<chuckles> Opo.
Sa totoo lang. Alam mo, ang interesting, napansin ko ito, this is how he handles stress.
Mm. Totoo po yan.
Oo, ito,
<laughs>
Totoong tattoo yan.
to-, totoong tattoo to.
Opo, so I wrote it down. Tapos yung una sinubukan ko na ako muna pero hindi ko kaya. So yung friend ko na po yung nagtapos.
Pero ito, tattoo to, typical to.
Yeah.
Diba? Alam mo na tattoo.
Miranda.
Oh, Miranda.
Mm.
Pero ito, mukhang pentel pen.
Oh, ay, sinulat ko lang talaga ng ballpen.
<laughs>
Sinulat ko lang tapos trinace na lang nila using uh, tat yung pantato. Parang,
Oo, eh pero ba't mo pinatattoo yung relax, okay lang yan? Anong nangyayari sa'yo at that time? Ba't pinili?
um, it's just a reminder na not, not, not to stress. I think may nabasa akong book na don't sweat the small stuff eh. Parang ganun. And it, ito basically ito yung sinasabi na whatever it is, okay lang yan.
Oo.
Mm.
Sino sa inyo ang unang nag-I love you?
Ako.
Totoo ba yun?
<laughs> Totoo, sobra. Kasi pag kasama ko talaga siya, talagang kulang na lang mag-I love you na kami. Sobrang, yung time na hinayaan ko na yung sarili ko.
Tsaka nag-effort talaga ako na ma-in love siya sa akin. In-effort ko talaga. So nung nag-I love you na siya, sabi ko na lang, I know. Alam ko na, I, I know.
Oh, yeah, yun ang sagot niya, I know.
Parang confident na ako na mahal, na
I know,
<laughs>
mahal.
hindi man lang I love you too.
Hindi, sabi, alam ko lang talaga na I know. Kasi alam ko, alam, ginawa ko talaga the steps that I had to take para ma-in love siya sa akin eh.
Oo.
Totoo naman, effort.
So parang mayabang na talaga ako na nung I love you siya.
Would you say you are soulmates?
Alam mo, tingin ko, I believe lang, the reason why she also does that because hindi kami soulmates. Meaning, if we decide to break up, she's so independent, she could survive on her own. Kaya siya ganyan din, yung, yung, yung lagi niya sinasabi when it comes to, to the girls na wag dapat wise kayo when it comes to your finances because hindi pwede, pag maghiwalay kayo, hindi pwedeng dependent ka sa, sa husband mo.
O ano mangyari sa...
Isa sa mga negosyo na bumilib ang marami sa'yo, yung tuyo.
Opo.
O, ang puhunan mo doon ay tatlong libong piso.
three thousand pesos.
Paano mo sinimulan yon?
Parang yung natira lang niya sa mga dati-dati kong, ano ba tawag nito, yung, ah, taping. Binili ko ng tuyo, binili, binili ko ng ingredients, pati mga bote. Tapos sumali ako sa kanila dun sa bazaar nila, parokya yan eh. So meron akong dala-dala <laughs> maliit na.
May t-shirt company kasi ako, so we had a, sa mga bazaar, may t-shirt. Siya, naglagay siya ng sarili niyang booth na may tayo, tuyo doon.
<laughs> Sabi ko, palagay lang ah. Wala pang isang oras, ubos na yung ano ko.
Oo. So yung three thousand mo, umabot na basa ko At one point five hundred thousand, kalahating milyon.
Umikot-ikot na siya. Kasi tinuru-, tinuruan niya ako, okay, if, kunwari sabi niya, if you have fifteen thousand, yung ten thousand ilagay mo agad sa bangko.
Yun,
five thousand yung paikutin mo. Feeling mo, yan lang yung pera mo. So, yun ang ginawa ko. So, from kumita siya ng fifteen, tapos naging fifty, mga ganun-ganun na, hanggang sa, naging ano ko na siya, parang habit ko na rin na ipon ng ipon din.
Kumbaga, na, ang tinu, ang, yung parang basic na sinabi ko sa kanya is, if you have money, try to make more money out of it.
Tapos magilang,
Parang game siya.
mm,
ganun kalaki ang kinita mo.
kasi wala naman din po akong, ah, um, ano, pinagkakagastusan. Siya yung nagpro-, nagpro-provide every month namin.
Oo. Pero hindi ka maluho.
Hindi po.
Matipid ka.
Opo.
Diba? Hindi ka magastos.
Hindi rin.
Hindi ka tulad ng...
Natuto na ako hindi mag-, maging magastos kasi sa bahay.
May, magastos, pero yung, yung ginagastos mo, ito, kunyari, instead of her buying a bag, lupa bibili niya.
Oh.
Actually po, Miss Karen, may iba pa nga nagbabash sa, sa akin. Ya, kadiri, may, talaga sa ano ko ah, asawa, ng, asawa ko ng parokya, tapos bumagsak ka lang sa pagtutuyo. Yung mga ganon. Sabi ko, eh, di ka naman nagbabayad ng business. Yung pagtutuyo, sa isip ko lang, pero hindi ko naman sinasagot. Yung pag, pag, ah, tutuyo na yan, tignan mo, ang dami kong na-invest. At hindi lang ako, pati yung mga distributors and resellers ko, ang dami nilang negosyo at na-invest din na properties. So, sobrang nakatulong din ako.
Pero alam mo, maraming mga sikat na taga-showbiz, naghihirap, walang pera. Is, this is the way to go.
When we were kids, medyo comfortable yung life ko nung as a kid eh, because the, our, our grandparents were rich. Tas yung sa dad ko and my mom ko, they were so spoiled, they don't know how to handle money. Tas ang turo pa nila sa akin was, yung pagbabanda hindi yan forever. So na yun yung mindset ko na ayokong, I need to be careful with my money and I hindi siya forever. So from day one, I invested na my money into mga negosyo and houses na pwede pa rin para once I, once mawala yung band, meron akong backup plan.
Meron siyang gano'n. Mm. Ayokong maramdaman ng mga, o maranasan ng mga anak ko yung nangyari sa akin. So talagang sobrang kayod ako.
Yung iba mo pang negosyo, Neri's Accessories, ano ba, ang dami, i-name mo lang, let's pass by.
Yes. Ah, okay, nag-ano po kami, Very Neri Beddings, ah,
Daanan lang natin quickly.
Hmm.
may sleepwear kami, may tera, ito, <laughs> suot ko. Tapos, ano pa ba? May weddings kami.
Hmm. May suka.
Ah, may yun, may, ah, may suka, may tuyo.
I love it, guys.
<laughs>
In passing pa si Chito, may suka.
Uh, tapos may crab paste, and then, eto, yung, ah, may restaurants kami, Amare, yung J T's, Lime and Basil.
Hmm. Hmm.
Lahat ng maisipan ko, ibebenta ko talaga.
Sa pagsisimula ng maliit na negosyo na inspire sa inyong dalawa, Ano ang tip number one?
Sa akin, lakas ng loob. Kailangan may lakas, lakasan ng loob.
Yun, totoo. Lakas ng loob.
At kailangan ikaw yung unang maniniwala sa sa kakayahan mo. Ako, even may, kahit yung su-, napaka-supportive ng asawa ko, talagang kinokontra niya ako. Kasi syempre, at least kaya ko panindigan yan.
Ako naman, um, pang kontra naman dun is dapat yung risk mo calculated pa rin.
Don't risk it all. Huwag isugal lahat sa negosyo.
Oo, oo. Yep. Yep. Ang lagi ko sinasabi sa kanya, kunyari, you have this amount, isugal mo yung half. Parang ganon.
Mm-mm.
And hopefully you hit something. If not, at least meron ka pang matitira. And then, then sugal ka ng half. Palit na palit yung ano, pero eventually may tatamaan ka eh. Parang ganon. So, don't gamble.
Mm-mm.
Yun naman yung side ko because uh, conservative ako siya.
Conservative siya eh.
Siya, aggr- very aggressive.
Kung ano yung pinoproblema mo sa bahay, negosyo yan after. Bakit ako nagkaroon ng Very Neri Beddings? Kasi namamahalan akong, ah, sa mga bedding sa mall. Diba? Pero same lang naman yung quality. So naghanap kami ng supplier, boom!
Hmm. Binenta niya kasi nakita niya mura.
<laughs> Oo, benta, benta ako.
Hindi, yun talaga, yung, yun, lagi siyang ganyan. Whenever she sees something, naisip niya, paano ko pagkakakitaan to?
Hanap ka. Search.
Then,
Saka yung mga mommies or kahit sino mga nakikinig dyan, kahit ano, nakababad kayo, di ba, sa social media. Dapat yung social media nyo, nag-aaral kayo. Ako, pina-follow ko yung mga business-minded talaga na talagang, eto, may makukuha akong aral sa kanya.
ay, that's a good tip. Sige, go ahead.
Di ba? Hindi ako yung, ay, makikimarites ako si ganito, o may ganyan. So, hindi. Kasi I use my social media accounts for research.
Do you pray as a family?
Yes.
Always, every night.
Every night.
Why is it important for a family to pray?
Ay, kunyari, uh, for, for our band din kasi we pray before performing eh. Because kahit ano man yung pinagdadaanan namin, when we, when we perform, mas focus kami because we already prayed. Wala na kaming, kung may mga misunderstandings or anything, mas clear na. Same thing with, uh, with our prayer.
Our family.
Our, the first thing that I ask, what are the things that we are thankful for sa nangyari today? Then we get to, gusto ko lang iset yung mood before matulog is happy yung day natin ito, no matter kahit may nagkasakit or it, even though it wasn't perfect, we're still happy and blessed. And that's what I set lang. It's always a prayer of thanks. We don't ask for anything. We're just thankful for the day.
Diyan, ano lang, um, health lang and safe.
Health, health and...
Na parang kahit anong dami mong pera or kahit nasa maganda kang subdivision, kung hindi ka health, yung health nyo eh, bagsak o may, may sakit yung isa, wala eh.
Mm. Something that I was not naman against, but I didn't believe before, na sobrang naniniwala na ako ngayon is happy wife, happy life talaga. <laughs> Totoo yun. As long as your wife is happy, sobrang relaxed lahat. Ma- ma- masaya ka naman sa akin kasi...
Oo.
Oh.
<laughs>